Tandang-tanda pa ng setenta y tres anyos na si Tatay William Baya ang kanyang kaibigan noong dekada setenta noong siya'y high school pa lamang. Dito, nasaksihan niya kung paano nalulung sa sugal ang kanyang kaibigan.
High school kami noon, pero nung mag-graduate kami, sila pumunta sa minahan. Nag-business ng konti, na yumaman. Pero yung barkada niya, taga-kasino, kaya ngayon ay na. Halos parehas na kami na ngayon.
Kaya naman laking pasasalamat niya na hindi nito nasubukang magsugal.
Masama kahit sa umpisa, kahit konti-konting sugal, konting pera, lumaki ng lumaki ng lumaki yan. Inaadik ka dyan. Halimbawa may one hundred ako, tapos kukunin ng sabi ng anak ko, ay, yung pang pamasahe ko, kaya may ibigay ko. Pag sinugal ko yan, ay wala na, wala akong ibibigay sa anak ko.
Isa lamang si Tatay sa libo-libong nangangamba sa paglaganap ng sugal hindi lamang sa online kundi pati na rin sa mga establishmento. Isa na rito ang E-Bingo sa basement ng Maharlika Livelihood Complex. Kaya kahapon, August eighteen, naghain ng resolution si S K Federation President at Councilor John Ray Mananeng para kanselahin ang kontrata ng operasyon ng E-Bingo sa lugar.
Uh, ipasa ang Ordinance number thirty-nine series of twenty twenty-three wherein we are being declared as a character city, at bilang uh, gampanin ng character city ay magbigay ng uh, proper wellness sa ating mga uh, residente sa Baguio. Mm-hmm. And nakita natin itong gambling as one of the violations. Technically, para siya slot machine. Mm-hmm. Yan, kaya siya tinatawag na, uh, kaya dinadap siya as mini casinos. At uh, syempre, mm-hmm. imbes na iuwi sa pamilya yung income or ibili sa mga pangangailangan, napupunta na dito sa mga e-bingo site.
Matatandaan noong ikatatlumpo ng Mayo two thousand twenty-five, ipinasakamay na sa Baguio L G U ang pamamahala ng Maharlika Livelihood Complex. Pero dahil may permit ang mga ito para mag-operate, hinayaan lamang ito.
Uh, according to uh, my team, mga uh, mga nagbebenta, mga naghahanap buhay pa sa palengke ang pumupunta. Kaya uh, sayang naman kung yung mga pinaghihirapan nila araw-araw ay napupunta lang sa ganitong mga uh, paraan or yung tinatawag na e-bingo.
Ang publiko, suportado naman sa pagpapatigil ng electronic gambling o e-bingo.
Hindi po, ma'am. Bakit, ma'am? Lalong malulong yung mga kabataan sa sugal at saka yung mga tao po.
Dagdag pa ng isang religious leader na si Pastor Jerome, ang pagsusugal ay isa sa mga dahilan para masira ang focus ng isang tao.
Is makabasol ka kani Apo Dios.
Mm-mm.
And then may kadwa is uh, Focus gamin nga iti madadael ket the mind.
Mm-mm.
The mind that will affect the action. Because amin nga sugador ket damagem da isuda ket dumaminsan handa nga amuan nga mabisbisinda gapu ta kayat da nga mga baklad ta. Not all legal is moral.
Mm-mm.
Remember that.
Mm-mm.
Okay? So, sugal is sugal.
Mm-mm.
Covetousness ladta dayta and greediness.
Sa larawang ito, kita pa na ininspeksyon ito noon ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong kasama ang ilang opisyal ng pamahalaang lungsod sa pag-iikot nito sa Maharlika Livelihood Complex noong June twenty-nine, two thousand twenty-five. Pag-aaralan pa ng City Council ang resolusyon para mapatigil ang operasyon ng E-Bingo. Sinubukan naman ng news team na kunan ng panig ang pamunuan ng E-Bingo pero tumanggi silang magbigay ng anumang pahayag. Angel Arquero, R N G News.